Tama na. Pwede ni.
Anya, na wa pa di kay paniudto karon, tay.
Wa pa.
Tara daw, tay, pwede ta mosulod sa imong balay.
Oh, pwede gud.
Tara, dala na, tay. Kani diri mo rin tambayanan, tay.
Oh, tambay-tambayan lang.
Oh, pahangin-hangin. Mga kababayan, ito yung bahay ni tatay. Okay, iro diri, tay.
Wala. Namatay.
Ah. Ito yung loob ng bahay ni tatay. Mao ni mong tulugan diri, tay. Katay imong anak, asa man nakatulog?
Diya, nagdulog lang eh.
Ah. Ya ka naman lagi taas. Ayun, mga kababayan, dito na lang tayo mag-grocery at dito rin na rin tayo bibili ng bigas. Bibigay natin doon sa kapitbahay din natin na nangangailangan ng tulong natin. Ito na yung bigas binili natin, tag tatlo-tatlong kilo bibigay natin doon sa kababayan natin na nangangailangan din ng tulong. With my pamangkin ko. At least kahit konti lang yung mga kababayan, makakatulong tayo sa mga kababayan natin na nangangailangan. Ayun, nakapamili na tayo ng bigas at saka konting dalawang sardinas, dalawang noodles. At least makakatulong tayo sa kababayan natin, mga kababayan. Mga kababayan, pupuntahan natin yung sinabi dun sa baba na naghihirap daw, mga nanghingi daw ng bigas. Tara, let's go, puntahan natin, mga kababayan. Ayun, mga kababayan, may nakikita akong tatay dito na nangangailangan din ng tulong natin. Bibigyan natin ng konting tulong, mga kababayan. Interviewin muna natin, mga kababayan. Tay, kumusta? Mayong udto.
Oh, mayo sa udto.
Unsay pangalan na to, tay?
Cultural Dato Vic Aguana Anastasio.
Ah, dato ka sa kanang kuan sa Ah, kaning unsay kuan ninyo, tay, tribo?
Cultural. Bagobo Manobo ko.
Ah. Pila na edad nimo, tay?
78.
Ah, kuan na niya unsay panginabuan nat panginabuhian nato diri, tay?
Ani ra.
Ah, ganito nagkaano siya ng ano, mga kababayan, oh. Yung kahoy na panggatong. Tagpila man isa ka tali ana?
Kuan wa mahalin.
Tagpila man tang isa ka tali ana, tay?
Singko ra gud.
Ah, sa bagay inigan mga kuan man ilang retail ani dito sa kuan tag 10 naman ata 15. Pila ka buok anak na nimo, tay?
Duha ra ni sila to aman ang isa dito sa Cagayan.
Imong asawa?
Patay na.
Ah.
Magduha na katuig karon.
Nya nani udto na ka, tay?
Wa palagi kay wa. <laughs>
Ah, nakoy gamay ihatag sa mga kuan, tay, naay sardinas og naay noodles og naay bugas. Okay ra sa mo, tay?
Ah, okay na na. Maayo.
Dahil lang tay kuan sa nako, tay, ha.
Dara tayo. Gamay ra na tay, at least makatabang na si mo karong adlaw tay.
Ah, oo. Ano? Pwede na.
Anya, na wa pa di kay paniudto karon tay.
Wa pa.
Tara daw tay, pwede ta mosulod imong balay.
Oh, pwede ko.
Tara dala na tay. Kani diri mo rin tambayanan tay.
Oh, tambay-tambayan
Oh, pahangin-hangin. Mga kababayan, ito yung bahay ni tatay. Okay, iro diri tay.
Wala. Namatay.
Ah. Ito yung loob ng bahay ni tatay. Mao ni mong tulugan diri tay. Katay imong anak, asa man nakatulog?
Diya, nagdulog lang eh.
Ah. Ya ka naman lagi taas.
Naa, pero wa man namo no gamit kay sa libo.
Ah.
Wa man mo man.
Ah, ana lang tay. Ayaw kalimot ampo perminti sa Ginoo tay.
Ah, oo.
Ah, ako tay gihimo ra ko instrumento nga na makatabang sa inyo ha tay nga kuan nga makahatag og mga tabang sa inyo ha.
Mga bitaw. Taga-asa man di ka?
Taga Panabo tay, manggilimutan man ko tay. Taga diri pud ko sa una nagpuyo. Kailangan Rodi.
Rodi.
Pila edad nimo usab tay? Tara tay, lingkod ta tay.
Lingkod, lingkod. Kuan ko. 78.
Ah, 78. Dugay na namatay imong asawa.
Magduha na katuig.
Ya kanay imong anak pila na po edad na niya minyo na.
Wa pa, o di tao pagyapon na.
Ya asa mo nagaluto diri?
Oh, diha.
Ito yung lutuan nila mga kababayan, ay yung kaldero nila. Ito yung mga kusina nila dito. Ya kintay wala na halin ninyong kahoy tay.
Wala. Wa gyud mi mahimo.
Nya saging.
Saging.
Ah, kana ito saging.
Oh, kana. Ah, mga saging oh.
Tapos kamute.
Ah, kamuting kahoy. Ah, balanghoy oh.
Ah, yan lakuas bilanghoy eh. Oh, at least kana akong gihatag sa inyo tay, makatabang na sa inyo karong adlaw.
Ah, oo.
Pasensya na tay ha kay mo, ako di pa man ko dakong vlogger tay, small vlogger pa man ko. Gamay na gamay ra atong mahatag. Pero at least gamay makatabang na sa inyo ha tay. Pila na nakaadlaw ninyo malungag-lungag. Unya tay, ay lang kalimot perminti ampo sa Ginoo tay kay
Oh, importante guna.
Nya sige tay, moadto pa ko dito sa taas. Ha? Salamat kay tay.
Mangayo unta ko nimo og kanang kuan, pamalit na mo og isda.
Oh, sige, dali lang tay ha, dali lang. Tay, meron pa naman ata akong natitira dito ano, pangbili daw nila ng ulam mga kababayan, isda. Na may nag-aagi diri tay no.
Oh, na.
Tay, mao na lang gyud ni akong kwarta, tay. Ha, pasensya na, tay.
Ah, sige lang.
Mm.
Kinan tama na.
Oo. Pasensya na, tay, kay mao na lang gyud akong kwarta, tay. Na bilin.
Oh, ay, kapalit naman eh.
Nya wa pa di mo kapamahaw, wa pa paniud to.
Wa pa ka panood.
O kana paglungag na, tay. At least na na kay malungag.
Yoy. Paglungag na. Naibugag.
O kana naman ay tinapa dihag noodles.
May noodles oh. May tinapa. Dana.
Ay kuya, may ay udto. Unsay pangalan nimo, kuya?
Joy,
Ah, minyo na.
Wala pa, kaya ulit ako pa.
Ah, pila edad nimo?
39.
Ah, bata-bata pa dai. Ako 47 na.
<laughs>
O sige, paglungag na kay at least na ikuan. Mao ra na akong nahatag sa inyo, kuya. At least kanang gamay ra akong nahatag na bugas, at least makatabang na sa inyo karong adlaw. Na mo'y makaon karon.
Salamat.
Ana may nagaagi diri baligyag isda, tay, pagpalit lang mo, tay.
Oh.
Ha, hanya diri sa ako sa lahat. Ay lang kalimot ampo sa Ginoo. Nakakaluy-an ta permanente. Ha? Sige, bye-bye. Salamat. Balik lang ko puhon, tay. Ako dai si Paul, tay.
Paul. Oh, di.
Angong sa YouTube na ko si Boss Pong TV.
Ah,
Ako Boss Pong TV sa YouTube na ako ni-upload.
Ah, sige.
Ayun mga kababayan, magsasaing na sila dahil wala pa daw silang almusal. Anong oras na ngayon? Ayun, mag-aalas 11 na. Tamang-tama ang dating ng ano kung binigay kong bigas sa kanila. Ito. Di na mo awas. Gusto ko ba na mo tubo nga bugas?
Kaya lang.
Unya, diri sa ako, tay, ha?
Oo.
Sige, ay lang kali kuya, ay lang kalimot ampo sa Ginoo. Kay madto pa po ko sa taas na po ko'y tagaan po diha ka ng sislingan ninyo.
Oh.
Ha? Sige, ampo lang ta perminti sa Ginoo, ha? Tay.
Oh.
Sige, ampo lang ta maayos gid perminti sa Ginoo na tagaan tag maayong panglawas.
Salamat kayo ah.
Oh, sige, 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 bye-bye. Dili, tay. Vlogger lang tay sa YouTube.
Ah, sa YouTube. Salamat tayo sa imong. Okay. Importante na.
Ampo lang perminti sa Ginoo, tay, ha. Sige, sige. Ito yung lugar nila dito, kababayan. Kita na yung lugar ng Panabo. Medyo nasa taas sila ng bundok. Pero maganda na yung ano nila dahil simentado na yung kalsada nila dito. Ayun.
I-claim pagani nako ning kuan kaning ni ang kalsada. Bayaran ako sa gobyerno.
Ah, okay.
Oh.
Ayun mga kababayan, at nakakatulong na naman tayo sa kababayan natin na nangangailangan ng tulong natin. Kahit kunti lang yung binigay natin ng tulong, at least nakakatulong sa kanila. God bless us all. Thank you mga kababayan. Ayun mga kababayan, mga kapitbahay kong bata dito sa Carmen. Binigyan ko sila ng dates. Lami, dili.
Kami.
<laughs> Asa man tong uban? Ako gidala na.
Ay, unsa nga ngalan nimo, Pugi?
Marcos. Ay, Gabriel.
Ah, unsa man jud? Marcos Gabriel?
Gabriel.
Ikaw, Pugi?
Arjundel.
Ikaw?
Kian.
Yeah, ito yung mga kapitbahay kong bata dito sa Carmen, mga kababayan. Marcos niyo apelyido? Uy, tingin sa nimo si Imelda. Tingin sa nimo si Bongbong Marcos. <laughs> Marcos pala daw apelyido niya, Gabriel Marcos. Kamag-anak pala to ng presidente natin ngayon. Ikaw, Gang, unsay pangalan nimo, Gang? Igsuon mo? Ay, gagaw.
Kami tuloy. Igsuon.
Ay, kamong tulo. Okay. Ikaw, Gang, unsay pangalan nimo, Gang? Marcos po di mo apelyido? Uy, tigun sa man nimo si Bongbong Marcos? Ha?
Marcos. Marcos niya?
Ha? Tigun sa man ninyo si Bongbong Marcos atong presidente karon? Lami dili, tamis no?
Kapara Dilex, amigo ni ko ano Duterte. Amigo ni si Duterte.
Okay. Diyan mo tapok mo kay picturean ta mo. Okay.